Gadan ang sarong college professor sa Garchitorena, Camarines Sur, makalihis na pagsasaksakon kan saiyang 37 anyos na kasaruan 1:40 nin hapon kaining Sabado. Sa report kan Garchitorena Municipal Police Station, binisto ang biktima na sarong 37 anyos na paratukdo, asin residente kan San Vicente, parehong banwaan. Basado sa investigasyon, mantang nakatukaw ang biktima sa laog kan saiyang tindahan, uminabot ang live-in partner kaining si Bevelito Tuyan Ilu, kan si Roma, Camarines Sur ngani subot makipag-ayos sa biktima, makalihis na magkaigwa nin dai pagkakasinabotan. Alagad kan dai magtugot ang biktima, duman na ini pinagsasaksak kan sospek. Tama sa liyog asin takyag ang sinapo kan biktima na pigdara pa man sa Garchitorena Medicare Hospital alagad pigdeklarang dead on arrival.
Actually, ma'am, doon sa tindahan, meron naman ibang kapamilya yung biktima natin. Kaya lang siyempre parang makapag-usap ng personal mismo yung dalawa, parang yung iba lumabas para ano, yung naiwan lang po yung bata saka yung biktima.
Makalihis na makometer ang krimen, marikas na duminulag ang sospek na hasta ngunyan ang pinaghahanap pa kan otoridad na naaatubang ngunyan sa kasong murder. Ipapasairarom man sa counseling ang saro sa mga aki kan biktima makalihis na mahiling ang insidente.
Sa PNP Garchitorena ay humihingi po ng tulong sa mga tao na nakakakilala o makakita po dito sa suspect na kung maaari po ay ipagbigay alam po agad sa istasyon ng pulis malapit po kung nasaan man po itong tao na ito na makita po ninyo.
Mientras tanto, nagpaluwas naman nin 50,000 pesos na reward money ang lokal na gobyerno kan Garchitorena para sa mas marikas na pagkakadakop kan suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.